Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang ayaw na nga daw mag-trade ang Los Angeles Lakers ngayong season at ang inilabas na latest update kay Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang ayaw na nga daw mag-trade ang Los Angeles Lakers ngayong season. Matapos nga ang pagkatalo ng Lakers na mga nagdaan nilang laro, ay marami na nga sa kanilang mga fans ang nagsabi na kailangan na nga daw nilang i-trade ang kanilang mga nag-underperform agad sa kanilang mga unang laro ngayong season. At isa na nga dyan ay si D'Angelo Russell at maging si Austin Reaves na nagkaroon ng malamyang laro sa start ng season. Bale, maaari pa nga daw itong gamitin ng Lakers upang makakuha sila ng isang superstar sa pamamagitan ng isang trade. Ngunit matapos lamang ang mag-init na ang mga kamay ni D'Angelo Russell ng mga nagdaan nilang laro sa pagtatala niya ng average na nineteen point four points at seven assists per game na sinabayan rin ng pag-step up ni Austin Reaves sa kanilang pagkapanalo kontra sa Los Angeles Clippers sa pagtatala niya dito ng fifteen points, seven rebounds at seven assists. Kasama na ang ilang mga clutch basket ay bigla na lamang ang nagbago ngayon ang isip ng mga fans at mga analyst. Yes, hindi na nga daw po dapat pang i-trade ng Lakers sina D'Angelo Russell at Austin Reaves. Gayong napatunayan nga ng mga ito na malaki pa rin nga ang kanilang maitutulong basta't makuha lamang nila ang kanilang rhythm sa loob ng court. Maging ang ilang mga players nga ng Lakers katulad ni Christian Wood na napakalaki ng naitutulong ni D'Angelo Russell pagdating sa pagmomotivate sa kanilang buong kupunan. Ika nga'y, eto nga daw ang dahilan bakit paunti-unti pang gumaganda ang chemistry ng Lakers ngayon. Kaya wala nang ang rason para i-trade pa ito, lalo pat naka-jackpot na rin naman nga sila sa kanya. Sa ibang balita naman patungkol sa inilabas na latest update kay Justin Brownlee, mismong si Tony Bishop sa harap ng media, isang karangalan nga daw po ang makasali sa itinuturing bilang pinakasikat na kupunan sa P B A. Kaya gagawin nga daw po niya ang lahat ng kanyang makakaya sa kanilang mga susunod na laro upang sa ganon ay makapasok pa rin sila sa P B A Finals kahit wala si Justin Brownlee sa kanilang lineup. And speaking of Brownlee, kahit man nga wala pang inilalabas na hatol ang FIBA kay Justin Brownlee, ay naninindigan pa rin naman nga ang FIBA na kung sila nga daw ang masusunod, ay hindi nila isususpinde ang import ng Barangay Ginebra. Gayong ginamit rin naman nga ang mga medisina ang pagkuha ng pinagbabawal na gamot sa kanyang pangangatawan. Sadyang hindi lamang nga nila hawak ngayon ang desisyon.